Ay, 400 ra iyang kapital.
400? Mas mao na, ma'am. Patugak-tugag butang, di na makakita, kami na ipapangitaon. <laughs> Oh. Puting. Brad, nakoy istorya mga Brad. Right, mga kasamat no.
Di ko kaya tanto. Di kay tanto pero perfect ko kanunay sa una.
Ano ba ako rin po ng naliggan. Kanang naay tulok ay kuan ba ba tulok ka sabungan. Ang kada sabungan ang multa 200.
Sa tulo 600.
Oh, 200. Pero dili lang ingon nga sulod lang na multa hasta gawas 200.
Mildos ta na. Tulong ka kasabungan. Gawas og sulod ang multa.
Wala siya pilde, puro siya daog.
Nya.
Inigsulod niya sa sabungan, ang iyang kwarta nga sobra sa iyang gimulta, iyang gishoot.
Pila may sobra sa iyang gimulta?
Baga ang pangutaan no. Iyang gisugal tanan.
Nya.
Daog siya.
Daog siya sa tulok sabungan.
Oh, sa unang sabungan daog siya. Gawas siya, bayad na po siya 200. Sulod na po siya sa pika sabungan, bayad na po siya 200. Ang sobra niyang kwarta, iyang gisugal tanan. Daog gyapon siya. Pagdaog niya, gawas na po siya sa sabungan, bayad siya 200. Sa ikatulong sabungan, sulod na po siya. Bayad na po siya 200. Ang sobrang kwarta, iyang gisugal, daog. Karon paggawas niya, Brad, kay iyang kwarta tama-tama ra ibayad sa pulta, wa nay nabilin. Pila man day ang iyang kapital nga purong ta siya daog, pero iyang kwarta igo naman nun siya nakagawas.
Ah, ang pangutanan mo pila ang iyang kapital? 200.
200.
200 ra.
Hindi na siya sugal.
Ay, 400 ra iyang kapital.
400? O sige, butan to 400 no. <clears throat> Sulod siya sa isa kasabungan. Pila pila siyang kwarta?
200.
Gisugal niyang 200. Pila na lang iyang kwarta?
200. Ay, 400.
Nigawa sa bayad sa 200. Pila bilin?
200.
Nisulod siya sa isa kasabungan. Gibayad niyang 200. Napala siya isukal.
Wala na.
Wala na perfect ang tulo ka sabungan niyang gisudlan.
Una, ika ako ang gipangutana kay Bright man kag mat, pila jud iyang kapital ato nganong igo raman gibayad nga puro ta siya daog. Pero pag uli niya, wa na siya kwarta kay igo na siya gibayad niya pagawas.
Kay kumaingon ko og 300.
Ato na siyang kwentahon, tama ba?
Sige daw. Ang 300.
300 yang kwarta.
Ay di 500 yang kwarta.
500.
Ah,
Bayad siya og 200. Pila bilin?
300.
Iyang gisugal ang 300 daog.
Oh.
Pila iyang kwarta?
600.
600. Gawas siya, bayad siya 200, pila yung kwarta niya?
400.
400. Disulod siya sa ikaduha nga sabungan, bayad siya 200. Pila bilin?
200.
Iyang gisugal ang 200.
Sa to libog ko.
<laughs> Wala, libog-libog na. Muna ako master, dali ram libog muna wa jud ko patudlo ni karate.
<laughs> Di kay ikaw man ikaw man naghatag ato.
Kani,
Pila day iyang kapital ato?
Wa ka nagdali.
Kung tanan sa nimo. <laughs> Oh, maayod mohatag istorya nga waday sulbaran.
Sa wa ko subaran, may parehas ko nimo nga dili bright sa mat.
Way kasulbaran.
Dili man ko, ako nag-eskwela ko sa una. Puti na kong bright ah. Pag ingon gani sa maestra sa una class, ana ang mapa. Pangitaan ninyo ang Japan. Ako din ang tubagon ang maestra. Mao na, ma'am. Patugak-tugag butang, di na makakita, kami na ipapangitaon. <laughs> Oh. Puting. Di ba? Di ba ko tama?
Tama po.
Tama. Oy.